Morning. Eh, yung isang plastic dito, galing ng Toronto.
Ayos ah. Ayos siya.
Inuwi pa namin, mga dre, no?
Hindi.
Inipon talaga, ha?
Hindi naman ganyan karami. Ayos ka.
Siguro, eto, eto. Inuwi pa namin, no? Yung nakaraan, mga dre, binenta namin, $20 din eh. Di ba? Dati, ayoko nung nagbebenta kami sa Maxi. Kasi nga, pumipila ka pa. Pagkatapos, minsan masisira yung machine. Ang tagal, mga dre, no? Siguro aabutin ka ng mga 30 minutes or more. Lalo na pag marami kang taong naabutan. Eh ngayon, dito sa kabila, iiwanan mo lang, tapos na agad, mga dre, no? Tapos after mga 3 weeks or 1 month, ibibigay nila sa'yo yung pera.
Oh, wala naman 1, 2 weeks lang.
So, 3 weeks inabot. Alam ko, inaantay ko eh.
Oh, yeah. Inaantay din niya.
Simple lang pero inaantay ko. So dito, idadrop lang namin yan, mga dre, no? Tapos that's it. Kaya okay. Okay, let's go. Dali natin. Dito kami magbebenta. Mag-iiwan pala. Prohibited shopping cart in the store. Gagawang basurahan lang to, mga dre, nabababoy itong lugar. So, gawin natin. English.
Ito, oh.
Quick start. Teka lang, teka lang. Ah, okay.
514 yung number.
Thank you.
Back to normal. Nakakamiss yung ano mga dre, no? Yung biyahe sa Toronto. Madaming ginagawa, sobrang busy ka. Tapos pagbalik mo dito, weekend, parang biglang ano, na-miss mo yung busy. Busy, hindi sa trabaho ah. Busy sa gala. <laughs> Busy sa pahinga, di ba? Busy sa pakikipag-bonding sa tropa, di ba? Tapos nakalagay pa rito, display ni Tesla. Seafood City Supermarket, 2 days ago. Sheraton, 2 days ago. <laughs> Pinapaalala sa iyo yung mga pinuntahan mong lugar, no?
Saan? Ayun pala.
Good morning, good afternoon pala.
Marami pa, John? Isa na lang.
Dalawa na lang, backpack na kayo.
Ah, okay.
Okay.
Hatid natin si Jonah sa airport, no? Ayaw niya na sa Canada, uwi na siya.
Sabi ganun eh. Ayaw niya for 3 weeks, sabi mo.
Ah, 3 weeks na.
<laughs>
Anong natin? Magkano kaya ticket ni Jonah? Ang mura ng ticket ngayon, ah.
Ano ka, 2-3 ang ticket nila, okay?
One stick. 2, 3?
Yeah, July eh. What do you expect? July at December is the same.
Eh, ba't ngayong August ang mamahal na? Ang mumura na.
Eh, tapos ng bakasyon nun. Ang mga bakasyon talaga July.
Ganun, ang mura na ng ticket ngayon dyan, oh. August, September, October, November.
Oh, my.
1,000!
Grabe nga.
Grabe.
Ay, grabe. Mag-park na lang tayo. Transfer ako kay ate.
Magpapark pa ba tayo?
Oh.
Sayang pera eh.
Hindi, mag-transfer ako kay ate.
Sabay.
Hindi, ba't magpapark pa tayo?
Andun sila, Gina, ayos ka ah.
Okay?
Andun sila, syempre maghintay pa.
Hindi magkikwentuhan pa?
Oo.
Sino antayin natin?
Nandun si Juby.
<laughs> Maghahatid lang tayo eh.
Yeah, maghatid tayo sa kanila.
Wag na si Joby, ayoko na nga makita yun eh.
Hindi, for the last time tayo.
Ayoko makita yun, pabayaan si Joby. Wala man ako napapaladya. Papakainin ako, tira-tira lang.
<laughs> Kung ano na sinasabi.
Eh, joke lang yan, joke lang ha. Alam ko, pikunin kayo, joke lang yan. <laughs>
Ay.
Kayo pa eh, mga...
Buti hindi masyado mainit.
Mainit nga eh.
Oh, tara, hindi lang sa natin aircon eh. Yung sinasabi akin eh.
Nakakahiya.
Nakakaiyak. Anong oras ba flight nyo, John?
Alas 6.
Alas 6. Ah, ang aga pala natin, pare.
Sabi 4 hours nandun na daw eh.
Grabe naman yun. Dapat 3 hours lang.
4 hours na daw ngayon.
Oo.
Yun ang rini-required nila.
Baka daw may changes. Alam ko, oo.
Talaga?
Oo.
Eh, nagbago na, nakakainis na.
Walas eh. Apaka ano?
Sa online siguro mas okay.
Apakahaba nun. 3 hours lang. Minsan nga 3 hours, mag-aantay ka pa isang oras bago boarding mo eh, di ba?
Oo.
Siguro mga 2 and a half, 3 hours na yung max na ano. Ilang linggo bakasyon mo, John?
3 weeks lang.
3 weeks? So, anong ngayon?
Hindi ako, 3 weeks lang eh.
19? Hanggang ano yon? Hanggang August?
8.
August 8. Bilis, no? Minus ano yun? Minus 3 days sa biyahe.
Totoo. Yeah. Di bawas na.
Oo. Saan ba stopover mo? Japan?
Vancouver. Vancouver, Manila. Diretso na.
Talaga? Ah, okay.
Air, Air Canada siya.
Kaya mahal pala yung ticket mo.
Air Canada siya, si Joby, Philippine Airlines.
Pareha silang Vancouver.
Oo.
Si Joby uuwi rin, mga Andre, no?
<laughs>
Etong, oo.
Oh, mga dre. Mga dre.
Uuwi si Joby tsaka siya.
<laughs> Uwian na naman.
Magkasabay yung alis nila. Isang eroplano sila papuntang Vancouver. Pagdating ng Vancouver, magkaiba na sila.
Mm.
Isa Air Canada, isa Philippine Airlines. <laughs>
Pero parehas kayo ng ticket, no?
Hindi.
Ano?
Iba yung
Hindi,
Magkapares lang sila papuntang Vancouver.
itinerary.
hindi, magkano yung ticket?
Iba yung ticket niya.
Magkano ticket mo?
2,350.
Eh, so, 2-3 din sa kanya eh.
Mm. Pero yung mas mura yung mga iba, yung naunang nagpabook.
Sa bagay.
Oh.
Mga 1, mga 2, 1 9, 1 9.
Kasi ayun lang stopover nila mga Andre, no, Vancouver. Yung iba na mga murang ticket na makikita mo ngayon, minsan 38 hours yung total time travel kasi nga mahaba yung layover tapos dalawang stopover. Pero pag pabalik, meron namang 19 hours lang. Yun lang talaga mga dali. Kung gusto mong makatipid, mag-aaksaya ka ng maraming oras sa transfer, sa layover, sa stopover. Pero 1,000 is 1,000 mga dali, no? Pag nakatipid ka ng 1,000. Makatipid ka ng pera o makatipid ka ng oras, alin sa dalawa yung pipiliin mo?
Hmm.
Bakit? Ha?
Wala.
Eh, ba't buntong hininga ka ng ganun? Parang may sasabihin ka, ayaw mo sabihin. Ano yun?
If you ever have something that you wanted to say, you better start talking before I go away.
Mm. Mm. Mm.
Jonah, may nagtatanong pala, bakit daw kayo uuwi ni Joby? Magpapakasal na daw ba kayo?
For vacation.
<laughs> Hindi ba magpapakasal? <laughs> Mag-aasawa ka na ba doon, John? Ha? Carnal pressure. Di ba last year ka rin umuwi, John?
23.
Ah, 24 hindi ka umuwi. Kala ko umuwi ka rin nung ano, 2024. Bilis, ang bilis ng panahon mo tayo. Kala ko talaga umuwi siya nung 24, tapos ngayon din 20, ano, 25. Ay, ang daming babiyahe ngayon, no? Doon tayo sa dulo dyan, Air Canada.
Air Canada is at the end.
Yeah, oo, local flight, di ba? Domestic flight. Doon sa dulo, John? Hindi, dito, John. Hindi ba ito papabalutan? Hindi na.
Tignan mo, puro balot sila.
Masarap bumiyahe pag ganitong oras, mga dre, ang daming ano, pasahero. Ewan ko ba, ako mas na-appreciate ko yung pupuntahan ko madaming tao palagi, mga dre, no? Ayoko nung ano, parang ang konti lang. Ewan ko ba kung anong merong isip ako, di ba? Baligtad eh. At tulad yan dito, na, kumbaga, nakakasiyang makita, ang daming pauwi, daming babakasyon. Si Joby.
May kilo nga muna ito.
Ikilo pa mo lang. Ikilo pa mo.
Tingnan natin kung ilang kilo. Eh, baka
Ito,
Okay, pasado.
Ay, nagado.
21.
21 na.
Pasok na pasok.
oh, lagyan ko pa.
Wala na.
Dagdagan ko meron dyan.
Oh.
Hindi yan, hindi naman tinitimbang yan, Joko na eh.
Oh, 6.
Oh, 7 ka.
Ang galing mo.
7 kasi to, 7.
Eh, pwede mo lang lagay doon.
Ah, ito.
Oh, dagdagan mo pa to. Wala pang 22 to.
Ba't mabigat ba yung backpack mo? Punong-puno nga.
Oh, lagyan mo, ilagay mo
Puno-puno nga eh.
Lagyan mo ng 1 kilo.
dyan. 21 lang yan.
Joby, may nagtatanong.
Hi! Happy trip sa amin ni Jonah!
Magpapakasal... Yun, magpapakasal na daw ba kayo?
No, magpro-propose na si Jonah sa Pilipinas.
Ngayon pa uwi kayo? Sa'yo?
Oo.
Ay!
<laughs> Si Jonah, Jonah, sabi mo magpro-propose ka sa Pilipinas.
Jonah!
May content siya. Oh, mag-purpose na siya.
Purpose siguro.
May purpose si Jonah sa Pilipinas. Okay, mag-purpose.
Jonah, kanino ka mamamanhikan doon?
Like, tumingin.
Eh, nandito yung pamilya ni Joby.
Oh, doon kami kasi nandun ang pamilya ni Jonah.
Hindi, si Joby po ang mamamanhikan kay Jonah.
Oh, baliktad na
Oo,
Oo.
ngayon.
baliktad na ngayon.
Oo.
Oh, yan.
Babae na mamamanhikan.
Para may chicken
Ay, kita ba? Apit
Ilang taon kang hindi nakauwi?
6 years.
Mula nung pandemic?
Aeroplano nalamiin.
20, oh yeah.
6 years?
Baliktad mo.
2019.
Dagita, sabi mo dyan, dagita.
2019, tagal, no? Ikaw, Gina?
Di jacket mo, tiruwang mo. Ay, baliktad.
Last year lang yata umuwi ito,
May
Ano ka?
mga Dre, no?
purpose siya. Oy,
Hindi ah.
2 years na ba?
2 years, 3 years na. 20, ay hindi.
Ano, kailan lang nag-birthday yung apo mo eh?
Eh, nung 4 yun, nung 4 siya.
Nandun kami sa Pinas. 2004 ba yun? Bilis, no? Ang bilis ng panahon. Pag nandito ko sa Canada, mga Dre, ang bilis ng oras eh.
Kasi work ka ng work eh.
<laughs> Buti day off ka ngayon. <laughs> Oo nga, no, work ka ng work dito, kaya ang bilis ng oras eh.
Hindi mo namamalayan.
Di mo naman matanda ka na. <laughs> Isang kilo lang, Jonah. Baka sumobra naman.
Dami pala niya ex.
tama na. I-close mo na, Jonah. Close mo na pare. Yan, pati ako, nauna rin ako. Kinilo ko tama lang 20, 23.4 ang allowed.
Okay, no? Acceptable yon.
Yeah, kasi diyan oh no, 23, sabi ko, no, 20, oh no, 23.4, sabi ko, no, it's allowed, that's the thing.
Basta hindi ka lalampas ng 23. Ano nangyari sa flight nyo?
Allowed hanggang
Ni Jonah? Bakit hanggang Vancouver lang kayo magkasama?
Yeah, kasi doon lang kami mag-purpose, may purpose nga eh.
Ah.
Kaya nga, <laughs> hanggang ganun lang. Purpose, tapos sa hiwalay na kami, magpal na ako, si
Hiwalay na.
Ito lang yung may agdagay may ma.
Jonah mag-Air Canada na siya.
Iyan, oh.
Hindi, ito na. Ito na.
Magkahiwalay silang eroplano pagdating sa Vancouver.
Yeah. Tapos mag-Terminal 3 siya, ako naman is Terminal 1.
Ang mura ng mga ticket ngayon, Joby.
2, 3.
1,000, no? 1,000.
Manaw?
Back and forth.
23. Oh, it's good. What, depende kasi yung month mo, di ba?
Oh, yeah. Hindi sa bagay, tsaka mahaba nga yung ano, waiting time yung mga stopover. Ilang araw bakasyon mo?
3 weeks hanggang August 10. Si Jonah is August 8 na naman, kaya may purpose talaga.
Saan ka pupunta?
Boracay ako for 4 days.
Ilang araw? Yun, no?
And then, I'm going to visit Jonah August 1st or 2.
Oo.
It depends the weather.
Pupunta ka sa Tagaytay.
Hindi, Ilocos. Yung sa bahay nila mismo.
Uuwi si Jonah sa Ilocos din.
Yes.
Ah, okay.
So, bibisitahin namin siya.
Huwag niyo kalimutan yung butcheron ko, ah.
Oh, yeah.
Mabautit ni Jonah talaga. Ano na pananan.
Kasama ko lang pagpagkata ng lumana.
Saan po Jonah? Yan.
Apa man agwas Roman.
Buti pa sila, di ba?
Ada tayo?
Buti pa sila.
Ate George, may natapon? Bukas ba? Parang haggard si Jonah, hindi mo na-excite. Jonah, parang hindi ka fresh pag-travel. Bakit ganyan? Parang na-stress naman siya. Jonah!
Na-stress siya, maghihiwalay. Ganda ng sapatos ni Jonah, oh.
Na-stress si Jonah, my love.
Ah, zip tie.
Na-stress ka ba? Okay na.
Di ba pwede doon?
First time umuwi, Brad?
Hindi naman.
Haan ka din 2 years ago.
Oh, huwag mo kalimutan yung zip tie.
Na-stress ka.
Yeah, mukhang stress siya.
Na-stress siya sa'yo eh.
No, wag nang ano yung hand carry.
Wag Yeah, wag na.
mo nang i-lock. Kasi laging na-open yan.
Oh, ala na,
No, i-open din og check-in. No, kasjay. Ha. Never ka nga agkua ti hand carry. Aglock.
Tapos di nila mabuksan.
Ay, no.
Tara, Jonah, mag-check-in ka na, maraming tao.
Hindi, maganda sana kung may ano lang, yung number combination, no?
Oo.
Oo. Pero okay, lagi mo naman hawak to, Jonah, eh, di ba?
Oo.
Yeah.
Ako nag-backpack lang din naman ako.
Yan.
Ayan. Ingat kayo.
Okay, mag-picture na tayo.
Humayo kayo at magpakarami.
Oh my God, picture tayo. Oh my God, Gina, picture tayo.
Okay, Jonah.
Parang na uminom ka na, mag-inom kami daw.
Mag-inom. Si Jovi, excited na excited, oh.
Excited na.
Yeah!
Nahagard naman itong focus ko. Ano ka na po?
Hindi. Si Jonah, kasi iniisip niya na, gastusan na naman to. <laughs> Ubos ang isang taong inipon.
Haan, kung na dahil agawid ka ano, na nakaticket.
Ay, alam niyo, naintindihan kayo rito, ha. Marami nanonood sa inyo Ilocano.
2 weeks.
Okay, okay na. Bye.
Check in muna.
Ingat. Sige, John. Ingat, ha. Magta-transfer na lang sa'yo.
Halika na, mag-check-in na tayo.
Sige, ingat. Oo. Ingat kayo, ingat.
Madre.
Okay. Yun, oh. Oo.
Bye-bye.
Nagpaya.
Jonah, pag mayroon ka pagkakataon, dakmain mo agad. <laughs> Yun, oh. Buti pa sila, kailan tayo?
Hindi ko alam.
Next year,
Mura yung ticket ngayon, may tag 1,000 lang.
I know.
Back and forth, oo.
Yeah.
Di ba? Ano pa inaantay natin?
Lang kasi umuwi.
Ano pa inaantay natin? Let's go! <laughs> Ay, bumili yata ng halo-halo. Mga dre, may masarap na bilihan ng halo-halo rito. Ayan, Plaza Codenage, mga dre, no? Ito lang yung plaza. Yan, Barclay yan, mga dre, no? Pagliko nyo, galing kayong Codenage, liko kayo rito sa Barclay. Ayan lang yung plaza.
Ito yung building nila, 3810 mga dre, no? Ang sarap ng halo-halo nila rito. Yung yelo nila, pinong-pino, parang may halong gatas pag gumawa sila ng ano, ng yelo. Kaya sobrang pino ng yelo nila. $10 each. So bibili ako ng tatlo mga dre, no? Masarap mga dre, recommended. Tanong natin si kuya kung okay lang na ano, ma-picture siya sa vlog natin. Sir.
Morning.
Morning. Yan.
Nung nakaraan ay nasa ano pala kayo?
Oo. Nasa Toronto kami, sir, eh. Ano ba ano niyo, sir? Ano to phone number? May Facebook page kayo?
Mayroon po.
Para ma-promote natin, sir.
Ah, meron po. May Facebook.
Oo.
I-send ko po yung profile picture ko sa number.
Ah, sige, sir. Eh, ano niyo na lang, sir, oh, para, yun, oh. Ah, masarap yung halo-halo nila, mga sir, no?
Sikat po talaga yun sa province namin sa Quezon.
Sa Quezon Province?
Gawa ko yan.
Ah, okay. Ano yung yelo niyo, sir? May halong gatas yun?
Ano po yun? Talagang may halong Secret ingredient.
Oo, secret ingredient. Yun, oh, masarap yung ano nila, no? Ah, mamaya lalagay ko, si-share ko yung link natin, oh, para, oh, sir. Sa YouTube tayo, sir.
Ano po yan, Sikat na buko halo-halo sa Sa Tayabas, Quezon.
Sa Quezon. Iyon. Thank you.
Dinala ko sa Montreal para matikman.
Oo, thank you, sir. Ang sarap nga eh. Oo, nakakailang ulit na kami rito. Nakaka $500 na. <laughs> Hindi, joke lang mga dre, no? Every weekend lang sila nagtitinda. Tapos, ito, ganitong oras ang simula. Anong oras na ba mga dre, no? Alas 12. Minsan alas 12, minsan alauna. Sabado at Linggo lang. Apakasarap. Matikman nyo sana mga dre, no? Okay, ito na yung viral na halo-halo dito sa Montreal mga dre, no? The most viral halo-halo here. Iyon. Pinaka nasisiyahan ako dito mga dre is yung ice niya. Sobrang ano, silky smooth. Walang buo-buo mga dre, no? Imagine for $10 ha. Ang dami sahog niya mga dre, no? Ah, pakita ko yung sahog niya, di ba? Ayan, no? Ang dami sahog niya mga dre, no? For $10. Okay, may ube pa, di ba? So, ayan mga dre, ito yung yelo niya, oh. Parang ano, napaka-smooth. Sabi ko nga, ano ba yun? May gatas ba yan? Eh, secret daw mga dre. <laughs> Pero ang sarap niya. Okay, eh yung Facebook page nila mga dre, no, i-share ko. Bahala na kayo, kontakin nyo na lang kung malapit lang kayo rito sa amin.
We don't have to start the day yet. I just wanna stay.